Babae, niregaluhan ng kanyang boyfriend ng picture frame na mayroong resibo ng mga chat sa pagitan nito at ng umano'y kabit ng lalaki. Kadalasan ay kilig ang mararamdaman kapag nakatanggap ka ng regalo mula sa partner mo kahit pa picture frame lang yan. Pero paano kung ang picture frame ay naglalaman pala ng mga resibo ng panloloko? Sa ganyang paraan, sinorpresa ng isang babae ang kanyang boyfriend para hulihin ito sa ginagawa nitong panloloko. Kung ano ang kinahinatnan ng magkasintahan, eto. Pinaghahandaan na ng isang magkasintahan ang pagdating ng kanilang second anniversary at ang graduation ng lalaki nang madiskubre ng babae na nangangaliwa umano ang kanyang boyfriend. Dahil dito, naisipan ng babae na sorpresahin ang kanyang boyfriend ng isang regalo. Sa isang video, makikita ang dalawa na magkaharap sa isang mesa habang binubuksan ng lalaki ang regalo ng babae. Tila sabik na sabik pa ang lalaki noong una, pero nang makita nito ang regalo na picture frame at ang nilalaman nitong picture, bigla na lang nawala ang mga ngiti nito. Paano ba naman kasi? Resibo pala ito ng panloloko niya sa kanyang girlfriend. Humingi pa ng tulong ang babae sa kaanak ng kanyang boyfriend na makita ang conversation nito at ng umano'y kabit nito. Doon niya nabisto na nag-celebrate pa ang mga ito ng monthsary at nagtatawagan pa ng baby. Samantala, aminado naman ang babae na hindi naging madali para sa kanya ang ginawang panghuhuli sa lalaking ngayon ay ex-boyfriend na niya. Dagdag pa niya, sa kasalukuyan ay magkasintahan na ang kanyang dating nobyo at ang umano'y third party sa kanilang dating relasyon. Sa mga in a relationship dyan, kung kayo ang mapupunta sa ganitong sitwasyon, magkakaroon din ba kayo ng lakas ng loob na kumprontahin ang partner ninyo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.